So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya yan po ang aming patuloy na iginagawa para ang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak, lalong-lalo na dito, ay naaalagaan, naaalalayan. And that's what we are trying to do. And so that is why nung nagkaroon na ng savings, ay sabi ko siguro ang unang, para sa akin, dahil hindi ko talaga makalimutan ang payo sa akin. Alam mo, ang tao, kahit gaano kayaman, kahit gaano kasikat, kapag may sakit, hindi masaya ang tao yan. And that is why healthcare is the most important.